Magandang araw po sa inyong lahat at mayroon na naman po akong ibabahagi sa inyo na uh, ating gagawin. Ito, Eureka. Pero mabagal na po siyang uh, mag-drain. Ito po ay ipinapakita ko lang sa inyo. Tinanggal ko na po ang uh, pulsator at uh, medyo aking nalinisan na dyan at pinagtatanggal ko na yung mga tornilyo. Tingnan natin kung ano ang uh, uh, naandyan ba sa loob, bakit nagiging mahina ang uh, pag-drain niya. O, ayan po. Hugutin natin. Yan. Yan po. Yan, punong-puno po siya. Kaya pala nagiging mahina na siya mag-drain dahil sa puno ng dumi. Yan po. Yan. Tumigas na po. Ito. Yan. Kailangan pong tatanggalin na po. Mahina siya mag-drain. Kaya, yan. Kaya atin siyang babanlawan. Yan, oh. Ayan. Saglit na lang mabuhos. Ayan po. Tanggalin na po natin siya. Ah, balik na lang po ako mamaya pagka nalinis ko na. Lilinisin lang natin tapos babalik din natin agad. Wala naman po siyang papalitan dahil maganda pa yung kanyang kuwam. Ah, yung uh, yung rubber niya. Ayan po, napakaganda pa po. Sige po. Mamaya na lang po pagka malinis na po. Ayan po, sasauli na natin po. Ayan.
Ayan. Mamaya para mas umikli ang ating video ay papatayin ko muna. Ah, para ilagay natin yung screw. Kasi pagka habang nag-screw tayo at nag-video ay lalong lalaki ang anong oras. Hihinto muna tayo. Ayan. Ah, ayan, linagyan na natin ng tubig. At uh, wala namang umaawas na ano doon sa hose. Ayan po. Ayan. Wala pong umaawas. Kaya atin susubukan i-drain. Ayan. Yun po. At napakabilis na po. Ayan. Tatagilid natin kaunti para maubos lahat.
May luya.
Ayan po. Okay na po yung ating uh, uh, drain plug. Wala nang bara. At uh, yan po ang ginagawa. Okay. At kung uh, inyong nagustuhan ang aking video ay paki-like uh, din naman po at paki-subscribe at paki-comment na lang din kung inyong nagustuhan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At aking ibabalik na yung pulsator at ang uh, yan ay maging maayos na. Okay? At uh, ito na lang po ang aking kakabit. Okay. Sige po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.